As you can see, mga pamangkin, ayan, puro rose yan.
Wow.
Hello mga pamangkin! For today's vlog, pupunta kami sa Garden by the Bay kasi gusto namin pumunta sa Flower Dome. So, andito kami sa loob ng bus. Andyan yung mga dalawang tita na lagi kong kasama. Ayan. So, dito kami sa taas ng bus nakaupo. Yan, medyo traffic. So, antay muna. Fairmont, Singapore. Hotel yan. Fairmont Hotel. Ah, andun na yung ano, Marina Bay, yung mga building. Anpay. Yan. May vlog na ako dati about sa tulay na to. Tsaka sa buong, ano kasi pumunta ako ng Merlion. Ang lion na bumubuga ng tubig. Uy. So, andito kami sa taas. So, ayan. So, ito ang view ko ngayon. Ang ganda. Yan. Ito yung, ano bang tawag dito? I- i-edit ko na lang. Lalagay ko dyan kung anong tawag dyan. So, yan. Feeling din dito nasa likod ko. Sunday morning. Yung fountain dun sa baba. Ang ganda. Fire. Sidewalk. Ang bunga niya, oh, ang dami. Animals.
Ito na. Ang ganda ng mga fountain, oh. Garden by the Bay view. Ito naman yung dalawang dragonfly na statue. Doon. Ang dami ring tao ngayon dito, crowded. Ayan, nagpipiknik. Nagpipiknik. Kasi bukas, Hari Raya Haji, public holiday. So, walang pasok. Kaya relax ang mga taong lumabas ngayon. Kasi bukas, public holiday, walang pasok. Wala. Ito ang Skyway. Yan na ito. Ah, dati, dati ni, um, ano ang pangalan nito? Super Tree Skyway. So ito, pwede, pwede kang umakyat dyan, oh. Tignan, tignan nyo yung mga nakaakyat dyan sa taas. Ani, bit-video lang natin. Ito, pwede kang umakyat. Pwede kang umakyat dyan, oh, yung may mga tao dyan sa, sa taas. Pero need mo na may ano dyan, may bayad. So, bali dito sa Skyway or Skywalk, Super Tree or O C B C Skywalk, may bayad yan pag uh, gusto mong umakyat sa taas na maglakad-lakad. So, I think it's around uh, ten dollars for non-residential. Ayan, may mga stone sculptures. Ayan, may mga madaming tao talaga kasi bukas eh walang pasok. Kaya, ayun. Ito. Ito sa mga stone sculptures. Ayan, isang tita.
Dito kami papasok sa Flower Dome. Isa lang yung kinuha namin. Hindi kami papasok sa Cloud Forest. Maybe another time. So maraming tao. Ready na ang mga tickets.
Yeah!
Flower Dome. So ayan, nakapasok na kami dito sa loob. So bale ito yung entrance na makikita natin, yung mga naka-frame na mga naggagandahang mga bulaklak. Ayan, tingin-tingin muna dito sa mga naka-frame na bulaklak. At ayan, dito na tayo magsisimula. So ayan mga pamangkin, hindi ko mailagay ang original na audio kasi masyadong maingay. So ayan ang theme nila, Rose Romance. Mga nagkagandahang mga roses. Kaya ang gagawin natin, let's just enjoy yung mga iba't ibang klase ng bulaklak, especially yung mga rose. Talagang ang gaganda. Nakaka-inlove talaga mga pamangkin. Please don't touch me. Ayan. So, hindi daw pwedeng hawakan ang mga bulaklak. For your eyes only talaga mga pamangkin. See yung mga roses sa likuran ko.
Ang gaganda ng mga roses, di ba mga pamangkin? So, magsawa tayo, pag, magsawa ang mga mata natin sa kakapanood ng mga roses. Ang gaganda, iba't ibang kulay. Talagang super enjoy na ang araw na to. Grabe, talagang uh, nag-enjoy ako ng todo dito. Marami pa yan mga pamangkin. Enjoy lang tayo sa panonood. Hindi ko kasi mailagay talaga yung uh, original na audio kasi nakaka-copyright tayo. Kaya eto, music na lang, uh, B G M, saka voice over. So ayan, talagang enjoy na lang mga pamangkin. Enjoy sa panonood.
Wow.
Wow. Wow.
Super ganda talaga ng mga arrangement ng mga roses. Si mga pamangkin, ang gaganda ng paggawa nila. Nakaka-inlove talaga dito. <laughs> Ay nako, talaga namang sinulit namin yung uh, pinambayad namin dito.
Wow.
Talagang sulit na sulit. At saka dito sa loob mga pamangkin, aircon pala dito sa loob. Kaya tong mga roses na to, nagtatagal sila. Tumatagal sila ng ilang isang buwan yung pagka-bloom nila. But anyway, tumatagal lang yung exhibition nila ng ano, ng uh, isang buwan. So ayan mga pamangkin, dito na magtatapos ang aking vlog. Sana nag-enjoy kayo kasi kami talagang nag-enjoy kami ng sobra. Inulit-ulit namin mga pamangkin, nilibot namin ng mga tatlong beses. Tas ang tagal namin sa isang uh, parte ng mga roses. Talagang uh, sulit na sulit. Uh, ang gandang experience na makapunta dito. Talagang uh, napaka ano lang, yung parang napaka peaceful sa mata, nakaka-relax, nawawala yung mga stress natin sa buhay, ganyan, just a relaxing day. Yun talaga. So, salamat sa panonood mga pamangkin. Hanggang sa muli kong vlog. Sana andyan pa rin kayo to support me. Maraming salamat. God bless everyone. God bless. Bye.